Nanirahan ang mga Israelita na mga inapo ni Abraham sa Ehipto dahil sa taggutom. Natakot ang mga Ehipsyo sa pagdami ng mga Israelita, kaya inalipin at minaltrato nila ang mga ito. Hindi matagalan ng mga Israelita ang pahirap at taos na nagsumamo sa Diyos. Dininig ng Diyos ang kanilang mga dalangin at ipinasyang pangunahan ng mga Israelita palabas ng Ehipto. Pagkatapos noon, tinawag niya si Moises.
Moises. At ngayon narito, ang daing ng mga anak ni Israel ay umabot sa akin. At aking nakita ang kapighatian na idinudulot sa kanila ng mga Ehipsyo. Halika ngayon at isusugo kita kay Faraon upang iyong ilabas sa Ehipto ang aking bayan na mga anak ni Israel.
Pinuntahan ni Moises ang Ehipsyong Paraon sa utos ng Diyos. Pero talagang ayaw pumayag ng Paraon na pawalan ang mga Israelita. Hindi pumayag ang nagmatigas na Paraon. Hanggang sa magpakawala ng sampung salot ang Diyos sa Ehipto. Sa wakas ay nilisan ng mga Israelita ang Ehipto sa patnubay ng Diyos.